Yan. So, ganito po mag-shopping ang mga Filipino seafarers. Tingnan niyo po yung karga namin. Napuno namin yung sampung truck. Yan.
Uh, we are uh, Samsung seventy, seventy,
Ayan.
Pag sure ba?
seventy-five inches. Uh, we have also uh, electric pan, three pieces.
Kami na. Oh, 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 At saka bumili kami ng bagong truck. Bumili kami ng bagong truck dito sa Texas para lang namin makarga yung mga pinamili namin. Ganyan po kami katindi. Ganyan po kayaman yung mga seaman. Pero pag sa Pilipinas, huwag niyo na asahan. Wala kaming pirang mapairam.
Alright.
Alright. Ah, Best Buy. Sunod namin Best Buy.
Uh, sabay, sabay, sabay. Tara. Eh.
Tara, punta tayo Best Buy.
Pagkatapos ng mahabang biyahe galing ng Turkey, Africa, Netherlands, Spain, at ngayon naman nandito kami sa Amerika. Beaumont, Texas. As long as may Uber app ka at credit card, you can go anywhere in Texas.
Uh, you know who that person is?
Yeah, yeah.
Oh, okay.
<laughs> I know them.
<laughs> Okay.
Very friendly ang mga Uber drivers nila at dalawang sasakyan ang kinuha namin. Sa ilang sandali lang, naghabulan na kami sa kalsada.
Dulum.
First stop, Walmart Shopping Store.
Ay, wow. Mga pila ka na, ay mo ba no?
Meg, Meg.
Hello there!
Meg, magkano yung tag fifty?
Oh, di ba? May mga fans tayo. Kahit sa Amerika tayo, marami tayong fans.
Oh, bilang mo kuhaan mo ko isa to terabyte be.
Hello! You know. Say hi to my vlog! Kita mo na yan. Sikat na si vlogger na si KenJu sa Amerika. Sabi ko na sa inyo eh. Mm.
Right, man.
Yeah, wow.
Right, bro. <laughs> Right. Okay,
Ay, sorry. Oh, di ba? Sikat na sikat tayo sa Amerika.
Mga hapon.
At ito siguro sa ano? Sa grocery store. Hello there, welcome to my vlog. And this is Jocelyn.
You said it right.
And also the fifty-five.
Yan. Bibili kasi si Chip si
Para sa crew recreation, bumili si Kapitan ng seventy inch Ultra H D T V.
Yeah, if you have ano, also two, two pieces.
This is this is here.
It's the MacBook?
Yeah, the MacBook.
MacBook Pro. Oh. Yan, nabili kami ng MacBook Pro na refurbished na siya. four hundred dollars. Ayan, sana meron, sana meron.
You want this?
Dali ko sa bahay.
You'll be happy, huh?
Samantala, ito naman ang pinamili ni Junjun at ni Renz.
Sir, oh.
Ay, wow.
Tingnan mo naman, sir, kulay pink.
Bilhan namin yung mahal namin sa buhay.
Ay, wow. Grabe naman yan.
Oo.
Sinulid na lang yung ano.
Alam mo naman yan. Para hindi kami mahirapan.
Well, kanya-kanya talaga ng hilig. Si Chief Engineer, dito mo siya matatagpuan.
One. Kasi ito yung ano niya, playground.
Ah.
Oo, sir. Ang nakita mo yun, sir. Wala, mura lang, sir. Oh. Ah, uh, fishing. Ito. Ayan. Gusto ron, dami. Ayan. So, ito yung si Chief Engineer. Ito yung ano niya, hobby niya eh. Dito siya nagiging masaya. Uy, ito, sir. Ayos na yan, sir. O ano?
Ito, forty-four lang oh.
forty-four lang.
Samantala doon sa may binili ko, mahal-mahal yan. Shimano.
Shimano.
Ito.
Eh, at least yan, sir. China made yan. <laughs> China ba yan? Amerika siguro yan.
China.
Ito. Ayan, bibili tayo ng mga ano, uh, snacks natin sa kabina. So, dito tayo muna sa chocolates. Kasi mahilig tayo sa kape, kaya try natin itong magbili ng ganito. Uh, America's Black Rifle Coffee. Ayan, dito naman tayo sa fruits and vegetables. Mansanas. Black seed refills in North. Ito. Ito, tayo na mandarin. Isa lang. Ito may sundot sila. Naglalaway ako guys, naglalaway. Croissants na lang guys. Ayan. Ito pag nauhaw ka sa mga nag-shopping, pwede kang kumuha at saka uminom. Yan.
Are you in the mood for a cold beer or a nice glass?
Ayan. So, bilangin mo lahat, Rick, yung ano, yung ilang cart.
One. One, two, three. Dalawang T V. Isang pangmalakasan.
Ah, grabe, grabe.
<laughs> Four, five, six, seven, eight, nine.
Ten.
Yan, naubos na po namin yung laman ng buong Walmart.
One.
Na-picture tayo. Groupie, groupie, groupie.
Isa pa. One.
Ayan, may reunion po na nagaganap sa kasalukuyan. Ayan. Kasalukuyan pong may reunion dito sa ano, Walmart.
Nabigyan din kami ng pagkakataon na makilala ang mga kamag-anak ni Namba Alex na nandito at nakatira sa Houston. Si Ma'am Gemma, ang kanyang asawa, anak at apo.
Kami dito, pamilya din kami. Yan. <laughs> Ayan, thank you. Thank you po sa pag ano, kasi sa amin.
Salamat, salamat.
Yeah.
Thank you.
Thank you po. Uh,
Itong pamilya ni Junjun, naglalarawan sa isang pamilyang Pilipinong pinaghiwalay ng pagtatrabaho sa iba't ibang bansa at nabigyan ng pagkakataon na muling magkita dito sa Amerika.
thank you po, thank you po. <laughs> Nice meeting you all po. Thanks. <laughs> Ayan.
Hello! Welcome to Texas.
Ayan.
Yeah.
Thank you. Okay.
Pamilya Bolo. Uh, Lopez and Taran.
Lopez.
Tayong mga Pilipino kahit hindi magkakilala sa Pilipinas, pero pagdating sa ibang bansa, kapag nakakita ka ng Pilipino, feeling mo nakakita ka ng kapamilya. And it's time for the picture taking! God bless everyone. See you in our next vlog.